Guys, sa videong ito, gagawa tayo ng agar-agar. Ito yung agar-agar na ginagawa namin. Ito ay kahawig ng buko salad. So, ito yung kanyang nabuo na ginawa namin kanina. Kung paano ito lutuin, tara, gawin natin step by step. So, ito siya guys, nabili namin ito sa Pilipinas. So, ito yung gumawa. Hindi ko pinopromote ito. So, sinasabi ko lang kung saan namin ito nabili. Sa Pilipinas to guys. Ito yung alternate sa buko salad kung wala kang niyog. Dahil dito sa Canada, yung mga niyog dito ay hindi magandang klase kasi may malambot, may matigas. Kung minsan mahirap mahanapin yung young coconut. Ito talaga yung maganda. So, ang measurement nito, yung uh, ratio nito guys is uh, four tablespoon sa gelatin. Ito siya. Tablespoon ng gelatin ito. Tapos, yung sunod, twelve cups of water. O, twelve cups of water. Ito yung cups na sinukatan namin or baso na regular ba. Then, sunod is one cup of sugar. Ito rin, one cup of sugar. Asukal. And then, one cup of kalahating gatas. Preska. Fresh milk. Kalahati nito. Fresh milk na gatas. Okay? Tapos, ihalo. Uh, sunod mo gagawin. Then, i-mix mo na lahat. After, sina, after nyan, i-on mo na yung ating tubig. Yung ito. I-on mo na yung ating kalan. Sa mahinang apoy lang. Ganun lang guys. At tuloy-tuloy ang bate. Hindi ko na napaki, uh, bati or halo. Hindi ko na napakita kanina kasi hindi ko na nabidyohan. So kung may magtanong kayo, P M lang kayo sa akin, turuan kayo. Yon. Pagkatapos, ipa-cool down lang siya guys. Mga five minutes lang ano, na maluto siya sa mahinang pan, ano, mahinang apoy. And then ito na yung lalabas sa kanya. Palamigin mo siya, then matigas na, di ba? Nakita nyo? Matigas. And then sunod, pag malamig na siya, tumigas na guys, oh, kita nyo? Mm, kitigas na. Kuskusin mo yan, kayudin mo. Kuskusin mo, kadkarin mo, ano tawag niyo? Ganyan, oh. Mm. Kita nyo to? Parang salad na, oh. Oh. Yan. Yan, ganyan yan. Ano mo? Oh, di ba? Ang ganda-ganda ng salad mo. Buko salad, mapiki ka dito talaga. Lahat yan, ubusin mo ng kayod. Kaya, pakita ko sa inyo. Sige lang, kayod ka lang ng dahan-dahan para maganda yung kanyang kinalabasan ba. Huwag yung madaliin. Hmm.
Yan. Kita nyo? Hmm. Huwag malaki, huwag yung bilisan, huwag yung masyadong madiin. Kasi maglalaki yung kanyang kayod ba? Malalalim. Wala kasi akong cameraman guys. So yan na. Yan na guys, karami na ako oh. Sabi niya? Tama? Parang buko salad talaga yan. Kita niyo ba? Masilaw. Pakita, lipat yan. Para mag-drain guys. Yung kanyang mga katas-katas. Para hindi siya magtubig pag nahalo na yung mga ingredients niya. O, kita mo, dyan na oh. May salad na tayo. Hmm. Sige, lahat na to. Ubusin natin ang kayod. Take over na si Missus Hmm. Marami pa to. Mga ingredients guys. Tingnan na lang ninyo. Kung ano marunong ka sa salad, ang importante lang naman ito. Ito yung importante oh. Kung saan nyo kunin yung imitation na buko salad. <laughs> Akala mo talaga salad talaga yan na buko salad. Kasi ang lambot, pareho itsura. Hmm. Ah, slow motion natin. Tagal-tagalin natin. Kita naman nyo yan guys. Hmm. Dami. Oh, ang ganda ng texture niya. Oh. Niyog talaga, niyog. Dito, ito yung mga sahog niya. Hmm, pwede na kainin. Hmm. Pinaghalo-halo ko lang lahat yung kanina mga pinakita ko. Ito na yung, ito na yung cheese. After this, i-mix natin lahat. Dito may malaking bowl ako. Dito natin haluin para makahalo tayo. Dito natin haluin. Yan. Para naghalo lang tayo ng halo-halo. Hmm, yan na sila. Halo. Halo. Hugas ka muna ng kamay guys. Sigurado. Basta maghalo kayo. Pwede rin kayo mag-gloves. So kami lang naman kakain ito. Wala problema yan. Hmm. Halo tayo ng halo. Malinis yung kaldero na yan guys. Normal na talaga sa kaldero pag matagal na. Hmm. Yan guys, Nestle cream. Na natin para magiging makulay at masarap. Ang simplehan lang natin tong salad natin. Hmm. Yan naman. Ano yan? Evaporated.
Cream soda.
Hmm. Yan, halo-halo. Ano yan?
Ganun pa din.
Ha? Condense?
Cream soda.
Hmm. Cream soda. Lahat na pinakita ko guys, halo-haloin lang yan. Basta yung masarap, yun siya. Manamis. Malapot. Malinamnam. Ito yung condense. Hmm. Tira.
Ganyan lang yan. Tapos mamaya maganda na itsura niyan pag nahalo na. Na, halo ulit para mag-mix lahat. Kailangan maganda yung pagkahalo guys. Mm. Close up natin. Gumanda na itsura niya. Oh, niyog-niyog. Salad na salad talaga. Sus. Natakam na akong kumain guys. Yan, Nestle cream guys. Ito yung cheese. Yan, mixing lang yan lahat guys. Kita nyo man, gumanda na itsura niya. Ganyan lang guys, halo-haloin ang lahat na pinakita ko kanina sa video. Mm. Mm, ito na guys. Ang sarap. Mm. Mm.